Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang psychological drama movie na Good Will Hunting na pinalabas noong nineteen ninety-seven. Ang bida nating si Will ay lumaki sa orphanage. Kinupkop siya ng isang mag-asawa pero minaltrato naman siya ng kanyang amain. Ipinanganak ang binata na may sobrang angking talino lalong-lalo na sa math. Hindi nakapag-aral si Will pero mas matalino pa siya sa ibang estudyante at mahilig din itong magbasa ng libro. Nagtatrabaho bilang isang janitor si Will sa M I T, isa sa napakasikat na university kung saan puro matatalino lang ang nakakapag-aral dito. Tuwing weekend, nakikipag-inuman ang binata sa best friend at kapitbahay niyang si Chuckie at sa dalawa pang kaibigan na si Billy at Morgan. Si Professor Gerald naman ay isang tinitingalang mathematics professor ng M I T. Isang araw, nagbigay ito ng mahirap na math problems sa kanyang mga estudyante at umasang merong makasolve nito bago matapos ang semester. Nasa chalkboard na nasa hallway ng school building daw umano ang mga problems na ito. Isang gabi habang nasa trabaho si Will, nakita niya ang nakasulat sa chalkboard. Napaisip ang binata at nagpatuloy ito sa kanyang ginagawa. Nang sumunod na gabi, habang wala ng ibang tao sa building, sinulat ni Will sa chalkboard ang solusyon ng math problems. Kaya bago pa dumating ang Lunes, nakarating na kay Professor Gerald na may nakasolve na sa Fourier systems na inilagay niya sa chalkboard. Sa kabilang banda, napasabak sa bogbogan ang grupo nila Will kaya nakulong ang binata ng linggong iyon. Napabalita sa buong university ang tamang sagot ng binata kaya biglang dumami ang pumasok sa klase ni Professor Gerald para makiusyuso sino ang genius na nakakuha ng tamang sagot sa Fourier systems. Pero walang ni isang tumayo nang tawagin ito ng professor. Namangha at nagtaka ang lahat. Dahil dito, naglagay ulit ng panibagong math problem ang faculty ni Professor Gerald na sobrang dalawang taon nila nakuha ang tamang kasagutan. Nang makita na naman ni Will ang panibagong nakasulat sa chalkboard, sinolve niya agad ang problem sa board. At sa pagkakataong ito, nahuli na siya ng professor. Pero mabilis din siyang umalis kaya hindi na siya nasundan nito. At napanganga si Gerald nang makita ang tamang sagot ni Will. At yun na ang huling pasok ng binata sa M I T dahil tinanggal ito sa trabaho ng masangkot sa gulo. Nang sumunod na gabi, nagkayayaan ang magbarkada na pumasok sa bar ng mga estudyanteng nag-aaral sa Harvard. Dito nakilala ni Will si Skyler na isang graduating sa university. Ipinagtanggol ng binata si Chuckie na balak sanang ipahiya ng isa pang estudyanteng lalaki sa harap ni Skyler. Nakipagsagutan si Will dito hanggang kusa nang umatras ang lalaki. Dahil na-impress ang babae sa kanya, binigyan siya nito ng number.
Sa kagustuhang makilala ni Professor Gerald ang binatang genius, pumunta ito sa Janitorial Services Office. Wala na ang binata doon kaya isang parole card na lang ang nakuha ng professor. Pinuntahan agad ni Gerald ang court kung saan dinidinig ang kaso ni Will. Lalong na-impress ang professor sa talino ng binata nang maabutan niya itong dinedepensahan ang sarili sa loob ng korte. Pero dahil sa ay ilang violations na ni Will, hindi na tinanggap ng korte na madismiss pa ang kaso niya. Pagkatapos ng hearing, kinausap ng professor ang binata. Makakalabas daw agad si Will kung susunod ito sa dalawang conditions. Una, mag-attend ito ng math class ni Professor Gerald. Pangalawa ay ang makipagkita ito ng therapist. Natawa ang binata sa ikalawang condition at sabi nitong hindi niya magagawa iyon. Pero sagot ni Gerald na mas mabuti na yun kesa makulong siya. Sa huli, pumayag na din si Will sa dalawang conditions. Walang naging problema si Gerald sa math pero pagdating sa therapist, pang-iinsulto at paglalaro lang ang ginawa ni Will sa mga ito. Pero hindi nawala ng pag-asa ang professor. Huling kinausap nito ang roommate noong college na ngayon ay isa na ring tagumpay na psychologist. Ayaw sanang tanggapin ni Sean ang trabaho dahil loaded na ito pero nakiusap si Professor Gerald dahil sa malaking potential ni Will sa larangan ng math. Ayaw nitong masayang ang talinong taglay ng binata na mapupunta lang sa wala kung hindi nila ito tutulungan. Alam nila parehong may napagdaanan si Will noong kabataan kaya masyado itong defensive sa pagkatao nito. Unang session pa lang ni Sean at Will, nagpakita na agad ng gaspang ang binata sa psychologist. Masyado itong maraming alam na kalaunan ay kinagalit ni Sean. Akala ng professor na mag-back out na rin ang kaibigan kay Will pero inischedule nito ang sunod na session. Tinawagan ni Will si Skyler noong nasa kulungan pa siya at natuloy nga silang mag-date. Simpleng date lang ang ginawa ng dalawa pero magaan na agad ang loob nila sa isa't isa. Sa pangalawang session ni Sean at Will, dinala ng psychologist ang binata sa park at naupo sila sa may lawa. Dito sinabihan ni Sean si Will bakit nagalit ito sa unang pagkikita nila. Dahil umano sa pang-iinsulto ng binata sa yumaong asawa ni Sean. Pero pinagkibit-balikat lang ito ng professor dahil alam nitong bata lang si Will. Wala pa itong karanasan sa totoong buhay. Binase nito ang buhay sa katalinuhang taglay at sa mga nababasang libro, na hindi pa nga ito nakalabas sa lungsod nila. Na kahit anong itanong ng psychologist dito, kayang sagutin ni Will base sa libro at hindi sa mga sariling karanasan. Naakala ng binata kaya nitong sirain lahat ng therapist na makakaharap dahil may mababasa itong libro tungkol sa kaharap. Dagdag pa ni Sean na paano siya makikilala kung hindi siya magsasalita dahil wala pa sa libro ang buhay niya.
Handa umanong makinig ang psychologist kung mag-share lang siya at huwag siyang matakot sa kung ano ang pwede niyang masabi. Saka siya iniwan ng professor. Napaisip ang binata dahil tinamaan siya sa mga sinabi ni Sean. Nang sumunod na mga araw, nakipagmatigasan ito kay Sean at buong oras itong hindi nagsalita. Pero ayon sa psychologist, hinding-hindi ito ang unang magsasalita. Defense mechanism daw umano ang ginagawa ni Will. Pagdating naman sa math, lalong na-impress si Professor Gerald dito. Malaki ang naging improvement ni Will ng sumunod na session. Nag-umpisa itong magbiro hanggang napag-usapan nila ang utot ng asawa ni Sean hanggang na-realize nila na parehas lang sila ng binabato sa sarili. Dahil parehas sila ng pinanggalingan at parehas silang naboso noong kabataan nila. Nasundan ang date ni Will at Skyler. Pero dahil kinakahiya ng lalaki ang pagkatao niya, nagsinungaling ito na labing dalawa silang magkakapatid. Kaya nagka-interes ang babae na gustong makilala ang mga kapatid niya pati na ang mga kaibigan. Naging komportable na si Will sa session nila ni Sean. Lalo na nang malaman ng binata ano ang ipinagpalit ng professor para sa isang babae na naging asawa nito. Hindi makapaniwala si Will na pinagpalit ni Sean ang World Series ticket dahil sa unang pagkakita nito sa babaeng napangasawa. Dito unti-unting nagbago ang lahat para kay Will. Dahil sa mga totoong karanasan na ibinahagi ni Sean sa kanya. Dahil sa banta ni Skyler na hindi na ito makipagkita sa kanya, ipinakilala na niya ang babae sa mga kaibigan. Pero hindi sa mga sinabi niyang mga kapatid. Ilang oras ang lumipas, niyaya ni Skyler si Will na sumama sa California. Nagulat ang binata sa narinig hanggang sa magkasagutan ang dalawa at nag-overthink na si Will sa mga mangyayari. Naging defensive na naman ito at natakot sa kahihinatnan ng kanyang magiging desisyon sa buhay. Nang gabing iyon, naghiwalay ang magkasintahan dahil hindi umano nito mahal ang babae. Disappointments ang sumunod na mga araw ni Will. Napapagod na rin si Professor Gerald sa ugali ng binata. Nagpakumbaba na ito dahil nasasayangan sa taglay na talino ng lalaki pero baliwala lang dito kung masayang ang angking talento. Tinanggihan din ng binata ang trabahong narekomenda ni Professor Gerald sa National Security Agency. At hindi na tinapos ni Sean ang session nila dahil nasobrahan na rin ito sa kay-abangan ni Will. Na matalino ang lalaki pero hindi naman nito alam kung ano ang maging direksyon sa buhay. Silang lahat gusto siyang tulungan para magamit ang buong potential pero hanggang ngayon hindi pa rin nito alam ano ang gagawin sa angking talento. Hindi na nagpakita si Will sa pag-alis ni Skyler papuntang California. Tuloy lang ang buhay nito bilang construction worker. Pero isang araw habang nagpahinga silang dalawa ni Chuckie, napag-usapan nila ang kinabukasan. Na gusto lang niyang manatili sa lugar nila, magkakasama pa rin sila.
Makapag-asawa at mag-enjoy. Pero sinagot siya ni Chuckie na papatayin siya nito kung paglipas ng dalawampung taon at nasa iisang lugar pa rin sila. Sinabihan si Will ng kaibigan na silang lahat handang sumugal kung sila ang may taglay ng talinong meron siya. Lahat umano sila maging masaya na isang araw, hindi siya madadatnan sa bahay nito dahil nasa ibang lugar na para sa mga pangarap niya. Huwag daw niyang sayangin ang oras sa pananatili sa lugar nila. Na isang araw, aalis lang siyang hindi magpapaalam sa barkada. Bago ang sesyon ng araw na iyon, nasa opisina na naman ni Sean si Gerald. Nagkasagutan na naman sila tungkol kay Will. Habang nagbabangayan ang dalawa, pumasok na ang binata sa opisina. Paglipas ng ilang saglit, dito na nag-umpisang mag-open up si Will kay Sean. Inamin na nito sa professor ang takot nitong maiwanan. Na bakit nakipaghiwalay ito kay Skyler at ang mga nakaraan niya sa itinuring na mga magulang. Napaiyak itong yumakap kay Sean. Sa wakas tinanggap na din ni Will ang trabahong matagal nang inoffer sa kanya ni Professor Gerald. At kwento ito sa huling session nila ni Sean. Masaya ang psychologist na nalagpasan na rin ng binata ang bangungot na nakaraan nito. Dahil sa bagong trabaho ni Will sa kabilang syudad, niregaluhan siya ng mga kaibigan ng sasakyan. twenty-one na umano siya kaya deserve na rin nitong magkaroon ng sasakyan kahit pa sinabi niyang napakapangit ng sasakyang binigay ng mga ito. Nang sumunod na araw, dumaan si Will sa tirahan ni Sean at may inipit siya sa mailbox ng professor. Nang mabasa nito ang note ng binata, napangiti na lang si Sean dahil ginaya ng lalaki ang desisyong ginawa niya dati. Na mas pinili ni Will na sundan si Skyler sa California kaysa tanggapin ang trabahong inoffer ni Professor Gerald. At nang mga sandali ding iyon, napailing na napangiti na lang din si Chuckie dahil nagkatotoo ang sabi nitong maglalaho na lang si Will na hindi man lang magpaalam sa kanilang magbarkada. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.